Bibili lang ako ng mangga eh. Tingnan niyo po yung mga nagtitinda ng mangga. Ay, magkano yan? Magkano yung ganyan kalaki?
Dos po.
Dos?
Opo.
Dalawang piso.
Opo.
Tingnan niyo ang sipag nila. Ah. Isipin niyo yung lugar. Ito, probinsya po to, oh. Oh. Sila, ah, nagbebenta lang sila sa mga dadaan. Ayan. Pag may dumaan, doon lang sila makakabenta. Dalawang piso yung isang ganyan.
Opo.
Ano pangalan mo?
Eliza po.
Eloisa. Ang ganda naman ni Eloisa.
Opo.
Tapos ito, pinsan mo.
Opo.
Ano pangalan mo?
Rhea po.
Rhea. Ito, nakatalikod. Nahihiya. Teka, pwede na yan. Hindi pa.
Ian po.
Ano?
Ian.
Kian. Sige, bibilhin ko na lahat ng mangga nyo. Oh.
Hindi po yan si Kian.
Ikaw, ano pangalan mo?
<laughs> Atina po.
Atina? Nga, buti pa si Atina, hindi nahihiya. Paki-plastic lahat ng mangga. Magkano isa?
Um, yung maliliit po, piso lang po. Pero yung malalaki po.
Nga, sige, eto, bibilhin ko naman lahat. Piso na lahat.
Andun pa po yung ate po namin.
Ha?
Andun pa po. Kumukuha pa po ng mangga.
Ate nyo?
Opo. Opo.
May ate pa kayo?
Opo. Opo. Kumukuha lang po sila.
Dalaga yung ate nyo.
Opo.
Ang gaganda, nung, ang gaganda nila magkakapatid. Bibigay mo ng piso isa. Ang sarap. Ang sipin nyo, ang sipag nila. Ilang taon ka na, Eloisa?
Seventeen.
seventeen?
Opo.
Ang ganda ni Eloisa. Saka si Kian, saka yung isa na yun. Siyempre, saka ikaw.
Kian.
Maganda ka din. Mm.
Hindi po, hindi po yan si Kian.
Ano ba pangalan niyan?
Si
Nahiya.
Eliza. Eliza po yan.
Huwag ka mahiya sa ginagawa mo.
Eliza po yan. Yung kapatid ko po yung Kian.
Alam mo kung bakit?
Hindi po ako nahihiya. Yung kaklase ko lang.
Huwag ka mahiya. Huwag ka mahiya sa klase mo. Ang sipag-sipag nyo nga eh. Dapat nga tularan pa kayo ng iba eh.
Okay lang po yung ganito.
Yan, piso lang naman isa eh. Mm.
Ate, natanggal.
Pero may... Hindi pero kumukuha po.
Ah, bahala na kayo dyan.
Pero kumukuha po sila eh.
Bebenta mo lahat sa akin. <laughs> Magkano yan? Magkano lahat?
Wala.
Ano?
Bilangin mo na lang. Pentameter lang po kami. <laughs>
<laughs> Magkano nga? Hindi na sila makapagsalita, nahihiya. O, magkano lahat? Magkano? Salita.
thirty na lang po.
Hindi mo ako kilala? Ha?
Um, familiar po, pero...
Ninong mo ko. Andiyan ba si papa mo?
Ano po pangalan ng papa namin para makilala po namin kayo? <laughs>
<laughs> Tatanong. <laughs> Hindi, magkano lahat yan?
Sila ate. thirty lang po.
Ha? Ayun pa, akin na yan, akin na yan, akin na yan.
Uy, may vlogger dito!
Bibiling ko lahat.
May vlogger dito!
<laughs> Ay, alam, alam niya yung vlogger. Pag naka-video, vlogger na.
Opo, vlogger.
Akin na, akin na lahat. Oh, plastic mo.
Ayan po yung maganda po naming ate.
Oo, sana all maganda.
Introduce yourself.
Ang sisipag nila. Oh, sige, oh, ito, dal dalawang libo bibigay natin sa kanila. Oh, ayan.
Uy, thank you, thank you very much po.
Oy, bigyan mo, bigyan mo ng limang piso to, ha. Mahihain, nakatalikod eh, ha.
Hala, hindi po.
Limang, limang piso lang ibigay mo, ha.
Kaya akin na po yung one thousand. Hindi po kasi ako hiyain.
<laughs> Ah, magkapatid niyo rin yan? Ha?
Pinsan.
Ay, pinsan lang pala. <laughs> Ay, ba kapatid mo? Ah, sige, bigyan mo sila.
Ito, di ba yung malalaki?
Bigyan mo yung pinsan mo. Saan nakatira yung pinsan mo? Just di sa inyo? Hindi. Nakabukod kayo ng bahay? Hindi.
Na, sa Caloocan po sila.
Ah, dyan na nakatira sa inyo.
Ano po?
Sa mama, sa mama mo.
Nagbakasyon lang po sila.
Diyan sa mama mo sa inyo. Oh, ay bigyan niyo na lang to kay mama niyo. Mm. Nahihiya kayo. Anong year mo na?
Mag-grade twelve po. Grade twelve na yan.
Magi-grade twelve. Saan ka nag-aaral?
Sa O'Donnell po.
Oh, tamo nga. Ikaw, ikaw, nahihiya ka. Yung ate nila. Oh. Huwag kayong mahiya. Kasi napansin ko kasi ang gaganda nyo, tapos nagtitinda kayo ng mangga. Oh. Dapat kahangaan nga kayo ng tao eh. 'Di ba? O tama na, huwag mo na itali, hawak mo na to. Oh, Pogi, hatid mo ako. Tara. Oh.
Pogi? Sige na.
Pogi, sige na.
<laughs>
<laughs> Akin na yan. Ah, hindi, yung isa na lang sa'yo.
Sige po, ako na lang.
Oh, 'di ba? Nakakatuwa sila.
Thank you po.
Nahihiya pa yung isa.